Hi guys! Tikman niyo naman yung pares at lugaw namin.
Dito lang yan sa Paduk Pares sa likod ng Baclaran Church.
Sigurado pag natikman nyo, babalik-balikan nyo.
Dito nga sa Baclaran eh pumunta nga pala ako sa ugbo ng Baclaran. Habang naglilibot-libot nga ako dito eh may nakita nga pala akong parisan sa gilid. Meron nga sila dito mga overload. Tapos maganda pa yung nagtitinda. Ay nako, talaga namang mapapa-order ka ng wala sa oras. Meron nga pala sila ditong pares na swak sa budget. At kung gusto mo naman na maraming serving eh meron nga pala sila ditong Mami Overload one hundred pesos, Lugaw Overload one hundred pesos, at Pares Overload one hundred pesos lang din. Okay to guys, sulit to. At kung gusto nyo naman malaman ng mga pangalan nila, simulan natin guys. Ano po po ang pangalan mo?
Ako po si Bubbles.
Hi, ako si Blossom.
Siyempre, ako si Buttercup.
Buttercup, parang pamilyar sa akin yun ah. Ah, ma'am, pa-order na lang po ako. Ah, ano po yan? Eh, yung overload.
Overload pares.
Overload pares, no? Pero actually, ma'am, ang gaganda po ng pangalan nyo, ah.
Thank you. Meron po kaming overload pares. May kasama na po siyang bone marrow, taba, at yun po.
Overload pares? Magkano po yung overload pares nyo?
Ah, one hundred po yun only rice.
one hundred only rice na. Tapos may kasama pang bone marrow.
Opo.
Ang mura. Ano pa? Bukod sa pares, ano pong meron? Ano pa meron?
May tinda po kaming lugaw kaso sold out sa sobrang sarap.
So, sold out sa sobrang sarap.
Pero meron kaming tinabi para sa'yo.
Ano, ang sweet naman. Yung lugaw nyo po, pwede po siya iulam sa kanin.
Pwede. Kung malakas trip mo.
Pwede? Ayun, depende sa trip, no? <laughs> Dami pang laman, no? Pwede pa nga iulam sa kanin yan.
Naman.
Oo. Magkano naman po yung overload?
Overload lugaw po, only lugaw na one hundred pesos lang.
one hundred pesos, only lugaw na yon.
Yes, meron pa siyang kasamang lechong kawali.
Ah, may kasamang lechon kawali.
Ah, ba?
May mga laman na rin no kasama yon. Mga ganyan.
Oo naman.
Ayun, may mga laman, no? Ito yung paduk. Mura dito. Ah, ito yung lechon kawali.
Eto mabisa, bossing.
Mabisa yan, ma'am. Ayun, mabisang mabisa.
Mabisa ay na
Mabisa na hulog.
Ah, pwede. Wala pang nano, wala pang airplane na dumaan. Ah, mabisa yan. Di ba, ma'am? Mabisa pa yan.
Mabisa, sobrang mabisa.
Mabisa pa yan, ma'am.
Sobrang bisa.
Ayun.
Wednesday and Sunday po, open po namin is nine A M hanggang twelve P M na po yun. Pag regular days po is eleven A M hanggang eleven P M na.
Bali, nag-order nga pala ako dito ng kanilang overload na lugaw, overload na pares, overload mami, lahat yan, one hundred pesos. Di ba? Tagwa one hundred pesos yung mga yan. Ito naman, only soup, only rice, tapos ito, only lugaw. Bali, yung mga nag-serve dyan, mga Powerpuff Girls, di ba? Talagang napa-order talaga ako dito eh. Lahat ng overload nila, in-order ko eh.
Grabe.
Bali, sa likod lang pala to ng ano, Baclaran Church. Dito sa may ugbo ng Baclaran kung tawagin. So tara, tikman natin itong kanilang overload pares. Grabe, lalaki ng laman oh. one hundred pesos lang guys, tapos may kasama ng bone marrow, di ba? Only rice pa yan. You know? Sarap yan. Ito yung una natin titikman, yung bone marrow niya.
Mm. Sarap talaga nito. Sarap talaga kumain ng ano yun, no, pares pag may sinusutsot. Ang order ko kasi sabaw na may ano, buto-buto. Ba't bibigyan mo ko ng cup noodles? Ang gusto ko yung sinusutsot.
Iba yun.
Sarap nito yung sinusutsot, oh. Mm. Mm. Ang lalaki pa ng hiwa ng laman, guys, oh. Diba? Ang lalaki. Ito may mga balat, may taba, may bagnet. Mm. Mm. Lambot ng laman, crispy ng balat. Saka guys, yung sabaw na pares sila, sakto na yung lasa. Di masyado matamis, di masyado maalat. Sakto lang, diba? Ah, may chicharon bulaklak din to. Ano, may chicharon, may chicharon bulaklak din.
Meron din.
Ito laki, oh. Pag galing kayo sa simbahan ng Quiapo, ay, simbahan ng Quiapo. Pag galing kayo dito sa may simbahan ng Baclaran, punta kayo dito sa may likod lang. No, food trip kayo dito, sulit to, one hundred pesos, lalaki ng hiwa ng laman, no. May chicharon bulaklak pa yan, no. Hmm. Taba, oh. Mga Powerpuff Girls pa magsaserve sa inyo, diba? Hmm. Hmm. Lugaw overload yan. Diyan muna yung kanin yan. Mamaya ko yung babakbakan. Yan.
Balita ko yung ano, lugaw pwedeng iulam sa kanin ah.
Depende daw sa trip mo. <laughs> Pero guys, yung lugaw nila, one hundred pesos, only lugaw na yun. Diba? Pero hindi kasama yung bagnet sa only, ha. Yan guys, oh, one hundred pesos, only lugaw na. May kasama pang bagnet. Hmm. Yung lugaw nila panalo. Hindi tinipid sa kaning malagkit. Hindi tinipid sa kaning malagkit. Wow. Hmm. Sulit na to sa one hundred pesos, ha. Only lugaw na yan. Hmm. Mami overload, one hundred pesos. Bale, nagpadagdag nga pala ako ng laman dito. Hindi talaga ganito karami. Pero konti lang naman nadagdag. Marami pa rin. Pero hindi ganito karami, ha. Nagpa-add lang ako kasi nga, mahilig tayo mag-food trip eh. <laughs> Diba? Mami. Yan. Mahilig ka ba sa mami?
Hilig ko sa daddy.
Ay, <laughs> iba yan eh. Oh. Hmm. Ito yung paboritong food trip ng mga lasinggero pag ano eh. After nila mag-inom. Diba? Kung hindi pares, mami. Diba?
Paborito yun ng mga tito.
Kamusta yung mga tito? Ayan oh. May balat pa yan. Diba? Hmm. May bone marrow na rin oh. Ano guys sa mami? Alam sa ali soup.
Di only noodles.
Hindi.
<laughs> Soup lang.
Soup lang. Lugi yung chick sa'yo.
Lugin check.
Mm. Sulit yung mga food trip dito sa may Paduk. Kaya pumunta na rin kayo pag galing kayo dito sa may sambahan ng Bak ayo, simbahan ng Baclaran. Bali, bago nga pala magpaalam, may papakilala ko nga pala sa inyo yung rice coffee ng Grain Smart. Ang kape na gawa sa bigas. Bali, nagpapatamis dito ay stevia. No sugar to ha. Kaya pwede pwede to sa may mga diabetes. Ang dami mga ingredients to. Merong moringa, mangosteen, barley grass. Ang dami mga ano, ang dami mga benefits. And yes, ang dami mga benefits. Kaya mag-order na rin kayo ng rice coffee. Kapag ito yung kape mo, healthy ka neto, panigurado.
Ingat, sir! Balik po ulit kayo mamaya!
Um, mamaya agad, kakatapos ko lang kumain eh. Bye!
Bye!